Umarangkada na yung ano, yung bus, alas 7, alas 6:30. 6:45 na pala. 6:45 ng ano, ng umaga. Ayan. Papasok ako ng ano, ng trabaho. Eh, nakakasabay tayo ano, kababayan natin. Saan ka pala sa atin?
Sa Ozamiz.
Ah, Ozamiz?
Ozamiz.
Oo. Poging-pogi si kabayan. <laughs> Kasama ni Gido. <laughs> Ano yung Ozamiz? Yung lugar ni ano yun ah? Ni yung pulis?
Pulis, hindi, si ano yan?
Parojinog?
Mga Parojinog, mayor.
Oo, Parojinog.
Pinatay.
Ay, oo pala.
Mga Parojinog.
Oo, taga Ozamiz yun, di ba?
Oo, Ozamiz City.
Anong ano doon, salita? Bisaya?
Bisaya.
Bisaya.
Lang sa Cebu.
Anong nakakasakop sa inyo doon? Cebu?
Sakop siya ng Mindanao, pero Ozamiz City talaga siya.
Mindanao?
عميلنا العزيز، رجاء
Occidental.
City pala yun.
تذكر أن تقوم بدفع قيمة الرحلة.
Ano pala yun?
شكرا لتعاونكم. Dear passenger, please remember.
Palabas na si kabayan. Punuan ng ano.
أو البطاقة المصرفية أو
Po, good morning po mga kababayan. Dito naman tayo sa trabaho natin. Ngayon, bago tayo mag-umpisa, eh, ipapakita ko muna sa inyo yung baon ko ngayon, kung ano ang baon ko. Ayan, tingnan niyo po. Ito yung baon ko ngayon. Pakita ko na lang. Ito yung baon ko ngayon. Tapos, tingnan niyo mga kababayan kung ano yung baon ko. Ngayong umaga. Wala. <laughs> Ako mayroon. <laughs> Ito yung baon ko. Ito, pananghalian ko ito. Mga orange. Ito madalas kong pananghalian. Tapos ito, yung aking almusal. Ayun. Meron tayong ano, french fries. Meron tayong, ano to, yung kuan ito. Yung saging na kuan, saba. Saba ng, yung ano to, saba ng kuan, ano, ng mga Bangladesh. Ito yun. Tapos eh, ito yung pagkain natin ngayon, almusal. Habang maaga pa, eh, hindi pa tayo, wala pa tayong ano, Maya-maya pang oras ng trabaho natin. Pero magtitimpla muna ako ng kape. Dahil malamig, malamig ang panahon ngayon. Kaya itong niluto ko kagabi, malamig na. Kaya mag-ano muna ako ng kape. Takpan ko muna. Dahil ito yung kakainin ko almusal. Yan. Ito na mga kababayan, nandito na yung aking kape. Dahil malamig, kailangan natin may kape. Ito yung aking ano. Yan, may ano dyan. Yan. Ay, nandun yung ano, kape. Ito yung ano, kape. Kunti lang yung nilagay kong asukal at ano tayo, baka maano tayo ng kuan. Baka maano tayo ng diabetes. Tara. Kain tayo. Yung ano, saging, makunat, hindi na malutong yung ano. Dahil nagugupit ko pa nito kagabi. Pati itong ano, pinakakanin ko. Tara, kain tayo.
Meron naman doon eh. Meron namang taxi ron. Ah, Dubai. Meron na parang galing ng Dubai lang doon, yung mga taxi.
Sam.
Doon sa Dubai. Hindi na
Yung nagbablog ako. Yung tawag dito.
Ay,
Saging na yung saba.
oh, kumain.
Ano po?
Kumain. Ano to?
Saging na saba.
Wala ka bang ano? Yung sausawan?
Wala eh. Kape lang eh.
Ito, magkano yung packet mo? Ay, ka ba na?
Hindi pa siya okay.
Sabi sa'yo, oh, pineapple na tirahin nila ng pineapple.
Nasa hospital pa rin, sinabihan ko na nga.
Para matuyo. Para matuyo.
Sinabihan ko na nga. Pero medyo ano naman, tumatalab naman siguro yung antibiotic.
Pero hindi sila, magpapadala talaga yung pagka matubig.
Wala, ito yung almusal natin. Oh. Saka kape.
Buhay
Ay, ito. Buhay Saudi. Wala pa order.
Ah, brown lang.
Kaya lang eh, yung masarap lang ito pag malutong. No.
Ay, pagdati.
Bablog ako. Ah. Ang mga kasama natin na ano.
Tapos, nag-order pa kayo doon, nag-order pa kayo, balik ka pa.
Ah, sarap. Para pag nagtrabaho tayo ay busog. Ito yung busog nito, hindi naman gaano busog na busog ka. Kumbaga, tama lang. Hindi na maubos to. Pag umaga kasi, ano, konti lang yung kain ko pag umaga. Para bang wala pa ako sa magkumain. Tanghali lang ako nakakakain ng marami. Pero, ito lang yung pagkain ko mamaya. Tatlo na lang. Ayan. Yung tatlo na yan, yun yung pagkain ko mamaya. Ito muna ngayon almusal. Kakape. Ah, sarap. Ah, mayroon pala itong ano. Para siyang ano. Para siyang bula-bula. Bibili ito sa grocery, ang isang balot nito eh ano. Parang 11 yata, 11 dollar. Pero marami na siya. <clears throat> Sarap. Wala ba? Ah. Ganun lang yung almusal ko. Busog na ako. Mangyayari nito, tanghalian ito, kaya merienda. Ganun ang mangyayari nito. Kasi dito, pag nagluluto kami dito, hapunan ko to kagabi eh. Ngayon, kasama na almusal. Dapat gano'n. Magluluto ka pa sa umaga. Hindi nyo. Magluto mo ng hapunan sa gabi, sama mo na yung almusal. Eh, hindi ko naubos, sasama pa rin pananghalian sa merienda. Ganun kami rito. Ah. Yun, okay na. Takpan na natin at busog na ako. Mamaya ka na uli. Yun, start tayo magtrabaho. Bye! Yun, alas 12 na. Tingnan natin sa oras. Alas 12 na. Baliktad. 12.
Ito yung ating ano, yung lunch. Orange lang yung aking lunch. Kanina, nakita niyo naman yung aking almusal, yung tira pa yung kagabi. Ito, eh, hindi naman ano to, hindi mapapanis to. Oh. Ganito lang yung ano ko, yung kinakain dito. Hindi ako nagbabaon ng ano, o nagbabaon ng kanin. Pero nakain naman ako sa gabi minsan ng kanin. Sarap. Matamis siya. Sarap ng orange niya. Napakatamis. Pero subukan ko hindi kukurap ang mata. Pagkatapos nito, ako ay matutulog. Dahil, lutan. Kung aantukin tayo. Tapos ilalagay natin dito yung basura. May tanim dun sa, ano, may tanim sila na halaman. Lalagay daw yun sa halaman, pampataba. Ano, yung gulay na, ano, talbos ng kamote. Lalagay daw yun doon sa lupa.